End of the bout.
Okay, so ngayong araw pag-uusapan natin yung nangyari sa laban ni Sandy Volante at David Santisima. Nangyari po ito sa undercard ng Gaballo versus Parob na ginanap noong uh, February thirteen. First time ng parehong boksingero na lumaban sa isang six-round scheduled match. Ang record ni Volante, two wins, one loss and one draw. Samantalang si Santisima, hindi rin naman nalalayo. Mayroon siyang dalawang panalo at wala pang talo. So kung titignan, eh talagang match. Maganda po ang laban kahit nga undefeated si Santisima, pero hindi natin masasabing kuhang-kuha niya ang laban dahil marunong din si Volante. Sa katunayan nga, habang uh, umaabante ang mga round, yun pong kaliwang mata ni Santisima hindi na maidilat ng husto gawa ng mga patama ni Volante. Yun nga lang, ipinakita ni Santisima na mas matindi ang kanyang uh, pagnanais na makuha ang panalo. Kahit medyo lugi sa patama, pero tuloy pa rin siya sa pag-abante. At noon na ngang ikalimang round, tila ba naapektuhan si Volante pagkatapos niyang mabodegahan, napaatras siya sa kanyang corner at para bagang suko na. Sa puntong ito, hindi na pinalampas ni Santisima ang pagkakataon. Bumira na siya ng bumira hanggang sa maka-score ng knockdown. Nang binibilangan naman na si Volante, nagawa pa niyang tumayo. Pero base sa kanyang body language ay uh, tagilid na ang laman ng kanyang tangke. Habang nagbibilang naman ang uh, third man, umakyat ang cornerman ni Volante na si Coach Edward Escriber. Hindi niya nagustuhan ang uh, ipinapakita ng kanyang alaga at kanya itong itinulak. At nang sumentensya na nga si referee Eddie Nobleza na tapos na ang boxing, hindi na itago ni Coach Escriber ang sama ng loob. Si Volante, nahampas niya ng tuwalya.
End of the bout.
Dito sa pangyayaring ito, alam ko halo-halo po ang komento. Pero bago tayo magbigay ng sarili nating opinyon, kailangan muna nating isaalang-alang na parehong mahirap maging isang fighter at ganoon din ang pagiging coach. Ang lumaban sa itaas ng ring hindi biro sapagkat hindi natin alam kung pagkatapos ba ng laban ay buhay ka pa bang makakauwi sa iyong tahanan o maski nga makauwi ka pa. Pero ang tanong eh kung ganoon ka pa rin ba kagaya ng dati o baka naman may iniinda ka ng habang buhay mo nang dadalahin. Para naman sa isang cornerman, maraming responsibilidad.
Mga responsibilidad na hindi lahat nakikita ng mga tao. Bukod sa pag-command at pagsuporta sa iyong alaga pagdating ng laban, marami pang iba na madalas hindi kuha ng kamera. Ang ilan nga po rito ay kung papaano mo palakasin hindi lang ang pangangatawan ng boxer mo, pero pati na rin ang uh, pagsasaayos ng uh, iba pang aspeto ng kanyang pagiging isang atleta at uh, maging nga ang kanyang uh, personal na buhay. Kaya higit sa ating mga nanonood lamang, mas kilala ng coach ang kanyang manlalaro. Gayunpaman, kung ako po ang magbibigay ng opinyon, bagamat naiintindihan natin yon pong uh, frustration ni Coach Escriber dahil siguro sa tingin niya ay may ibubuga pa ang kanyang boxer. Baka sa ensayo nga naman nila eh may mga nakita pa siyang mas matitindi pa nilang nalampasan. Pero iba na po kasi yun pong pagyuko ni Volante. Yun pong kanyang pagyuko, sa tingin natin eh hindi naman siguro nangangahulugang naduwag siya. Sadyang naubos lang talaga siya at nanibago sa pag-akyat sa mas mahabang schedule ng laban. Maaring tumatagal siya ng anim na round sa sparring at baka nga higit pa. Pero pagka isinama na sa ekwasyon yun pong uh, ibang bagay kagaya ng uh, pressure sa crowd at gloves na mas maliit na sumasapul sa ulo at katawan, eh doon na siya bumigay. Madami pong boksingero ang mga sa ganitong senaryo na didisgrasya. Yun pong pipilitin kahit hindi na kaya. Para naman sa dating Philippine Bantamweight Champion na si Coach Edward Escriber, kagaya ng uh, sabi natin kanina, eh mukhang in denial lang siya na hanggang doon na lang ang kanyang uh, boksingero dahil nga kilala niya ang uh, kapasidad nito. Alam kong alam ninyo na ang tao pagka tinamaan ng uh, bugso ng damdamin, eh may pagkakataong uh, hindi na lohikal ang uh, ginagawa. Kagaya ng kanyang ginawa na maski alam niyang bawal tumaas sa ring pagka hindi pa rest period, umakyat siya para itulak si Volante. At pagkatapos ay hinampas pa niya ito ng tuwalya. Sa tingin naman natin eh bugso lamang ito ng damdamin. Dahil nang mahimasmasan ay tinulungan lang din naman niya ang kanyang boxer para tanggalin ang kanyang gloves. Abay tao lang din naman kagaya natin at uh, nagkakamali. Ang mahalaga, tanggap niya na may mali sa nangyari at babawi na lang sa susunod. Shoutout nga po pala kay uh, Mister Kimboy Dangan, dating uh, professional boxer at uh, ngayon ay isa na pong uh, boxing trainer. Uh, salamat Coach sa pagpapahiram nitong uh, footage ng laban. Mabuhay po kayo.